Bakit dyan tayo dadaan?
Hindi po, daan lang po kayo.
Kita nyo yung daan namin dito. Tingnan nyo paano kadulas. Oo. Kasasabing madulas eh. Grabe ang daan. Grabe ang daan dito. Nyo guys, yung dadaanan. Kung nagkamali ka rito, tignan nyo kung gaano katatalim yung ay, nako. Ay, <laughs> ah, may kuweba oh. Oh.
Tulak mo yung paa mo.
Guys!
Alright, guys.
Alright, yes. Alright, vlog. Welcome to my guys. <laughs> Oh, yan. Papunta tayo ngayon dun sa sinasabi ng Deadpool. Ayun sa banda ron. Kung makikita nyo sa banda ron. Yan. Lalakarin natin ito magmula rito siguro. 10 to 15 minutes siguro lakaran. Papunta doon sa ano na yon. Deadpool na yon. Tignan natin kung ano sinasabi ng Deadpool na yan. Ano meron dyan? <laughs> Ha? Oh, merong maliit na parang lagoon dito. Ayan, oh. Pwedeng maligo yung mga bata. Ayan. Para Jeff. Sige, diretso. Kung makikita niyo yung daan dito, papunta doon sa Deadpool, parang, ayan. Talaga sa gilid-gilid lang daan-daan. Yo! Oh, yan. Kasi low tide ngayon, kaya <laughs> ano ba yan? Oh. Matatalim po mo yung ano dito. Oh. Yan. Yan. Dapat daw pag pupunta ka rin sa Deadpool na to, dapat low tide. Para makita mo yung talagang totoong ano ng Deadpool. So, ayan. Pumunta kami ganitong oras. At dito hindi ka dapat makapaa. Dapat dito meron kang sandals o nakashoes ka, tsinelas. Kasi talagang ano yung ano mo, paa mo, masusugat dahil ang tatalim na mga bato-bato, mga ano rito, nakausli. O ayan, oh.
Ah. Ay, nako. Ay, <laughs> ah. Ano ba yung... Grabe ang daan. Grabe ang daan dito. Oh. Yan. Kuweba pa rito. Right. Grabe ang ano ito. Ang dadaanan mo. Ay, di ko alam kung ito. Saan pa daan dito? Ayan oh. Tingnan nyo. Ay, nako! <laughs> Pag nagkamali ka dito, ewan ko lang. Kung saan ka pupulutin. Aray ko. <laughs> Ay, ay. Ang tatalim ng ano, ang tatalim ng mga bato. Ay. Yan. Aray ko. Yan, guys. Tingnan natin kung paano kahirap ang dumaan dito. Yan. Saan banda? <laughs> Saan bandaan dito? <laughs> Iba yung dinaanan. Saan? Tingnan. <laughs> Iba yung dinaanan ko eh. O, doon pala sa baba. <laughs> Balik, balik. Balik. Ah! Oh. Hoop, yeah. <laughs> Ayun. Grabing experience dito sa death pool na to. Yan oh. No, marami nagpupuntahan dahil gawa ng low tide na sa, so mas marami tao ngayon pumupunta rito. Ano pare, malapit na tayo, malapit na tayo. Saan tayo dadaan? Tubig? Bakit? Yung mga nauna sa atin, saan sila dumaan? Ayan guys, oh. Bakit dyan tayo dadaan? Oh.
Dumaan kami dito sa may <laughs> ewan ko saan ito dinaanan namin to. Wow. Ayan.
Pare, ito yung mga butas, oh.
Ha? Oh, dahil lang. Po sa mga dinadaanan namin, ayan, may makikita ka mga butas-butas na ganyan. Oh, kaya dapat dahan-dahan ka, kundi lulusot ka. Yun, meron pa doon. Ayan. Maganda tong lugar na to sa mga matyagang maglakad papunta sa ano. Wow. Nice. Yan, kaya lang hindi namin alam. <laughs> First time namin pupunta rito kaya hindi namin alam saan kami lulusot. Kami dadaan. <laughs> Oh.
Tayo? Taas.
Ayan oh, dyan.
Dito, sa taas. Sa taas tayo. Taas, taas.
Paano mo alam na dito sa taas?
Oo. Kaya doon sa taas.
Hindi man dinadaanan yan, dito tayo. Sige nga. Sige nga kung dyan talagang daan yan. Oh, tingnan mo. Tawagin mo ako rito. <laughs> Para tawagin mo ako pag nakadaan ka, ha? Oh. <laughs> Uy, ano ba naman yan? Ano ba naman yan? Ay, ay ko. Uy. Oh. Dito lang yan sa Burgos, Pangasinan. Oh. Yun. Yun, marami na palang tao dito. So anong hinahanap natin dito? Yung oh, yun ang sinasabi ko sa iyo para tayo.
Maganda na ito ba? Doon sa baba na rin pa rin.
<laughs> Oh, dito na doon.
O tara, halika na. Puta, parang madulas niya.
Ayun guys. Yan na guys, ang hinahanap natin. Sinasabi ng Deadpool. Yan oh. Dami ng tao doon. Baba. Kami, iba yung nilakaran namin.
Ito nyaman.
Ano para? Ano sabi mo? <laughs> May sinasabi ka. May sinasabi ka. Ayan guys. Narating din namin yung Deadpool. Ano sinasabi nila. Ayan. Oh, kaya bababa muna kami. Tingnan namin kung ano <laughs> meron sa baba. Alright. Oh.
Merong butanding.
Yan oh. Dito. May kuweba oh. Oh. May tagos sa baba.
Yan. Yo! Ang tatalim talaga. Grabe. Mahirap ang daan papunta rito at mainit. Pero sulit naman pagdating mo sa lugar na to. Nyo guys, yung dadaanan. Kung nagkamali ka rito, tignan nyo kung gaano katatalim yung mga dulo-dulo ng mga ano na yan. Oh. Ayan, oh. Kung hawakan mo lang talagang, oh. Diba? Mabuti na meron kahit pa paano. Yan. Yun. So, yun. So, dito na tayo sa baba ngayon. Ito. Ito tinatawag na death pool. Wow. Ha? Oh. Asa? Sige. Saan papunta yan? Ah, doon. O, sige nga. Yun lang.
Ah, amazing.
Wow! Galing. Nice. Yan, oh.
Malaki ka na kay ano, kay boss.
Ang linaw ng tubig, oh.
Ito, suot mo sa akin yan. Nainitan ako, isuot mo.
Kung ano, paano pupunta doon sa ilalim? Under, ano, under cave.
Malalim ba to?
Malalim yan. Ako na. Oo.
Guys.
Abutan ding.
Ah.
Malakas yung alon eh.
Meron pa daw isang ano rito. Underwater cave. Kaya lang ang problema, mataas. Mataas ang ano, ang current. Baka hindi ka na lumabas doon. So yan. Ano pare? Try mo? Try mo?
Mayaman niya.
Try mo?
Oh.
Ayan o. Vlogger, oh. Vlogger.
Musta naman ang tubig dyan? Maalat-alat. <laughs> Ayan. So ito pala ang pinakakuweba rito. At meron na rin mga kalat-kalat na rin ano, oh. Yung mga ano na ng Red Horse. Ano ba yan? So parang napapabayaan na ata nung ano, babantay dito. Yan. Okay ka lang, Maricel?
Okay lang.
How is it? Did you enjoy it?
Enjoy na enjoy!
Alright. Yon! Ito mainit pero okay lang. Ma-enjoy naman to. Malalim ba ito pare? <laughs> Try natin ano rito, lumublob dito sa lugar na to. Alright! Yan. Oh, makita niyo sa taas. Uy! Oh, yan. Dito ang itsura nito.
Sa si Glory Jet.
Ayan. Yan ang ano. Tapos, sa taas niya, ganyan ang itsura niya. Ayan.
Oh, wow! Bumaba lang rito.
Merong ano. Alright. Alright.
Alright guys.
Ayan.
Today's video.
Para dyan, dito ka. Para ma-experience mo yung ano, sayang, hindi ko nadala yung action cam ko. Ibig sabihin yung ano ko, yung pangilalim na pantubig ko na camera.
Madulas yung alin to?
Dito rin natin makuha sa ilalim kung gaano kaganda.
Tanda ka lang.
Yun! Alright. Alright guys. <laughs> Ayan.
Alright guys, this is it.
Ito. Yung mga adventurous na kasama ko, si Pare Sel saka si Pare Jeff. Na-try namin kung gaano ang magandang experience dito sa Burgos. Dito sa tinatawag nilang Death Pool.
The Dead Pool.
Ayan. Ang ganda. Magandang ano rito. Oh. Malinaw yung tubig. Ayan.
Ang hindi lang maganda, <laughs> yung experience para paano rito, yung papunta rito dahil maraming ano, mabato.
Matagal.
Saka kung hindi ka nag-iingat, sigurado masusugatan yung paa mo.
Kailangan nakatsinelas kayo, kamo.
Oo, kailangan talaga nakatsinelas kayo, nakasandals kayo. Hindi kayo pwedeng dumaan dito na ano, na naka-barefooted lang. So, yun. Yun lang tip ko sa mga pupunta rito. Ayan. Huwag kang takma ng takma dyan, pare. Baka mamaya iba yung matakma mo. Ano saan? Eto, meron kami na ano. Meron sila na nahuli rito na. Ibang klase.
Dalawa na. Ay, mga isda.
Wow!
Wow, amazing.
Ano yan? Ahas yata eh. Oo.
Hindi po. Yan, pare.
Igat yan?
Igat na iba oh.
Galing. Saan yan?
Ano yung mga itim na yun?
Ano ba yan?
Oh,
Ah, ano yan pare? Ano kaya ito? <laughs> Kunin mo nga. Pare, ano to?
napuputol yung ano nito, pare.
Isda ba yan?
Oh, napuputol.
Ayan, yung malikot na yan. Oh, yun oh.
Oo.
Ano yun?
Ganyan, yung ganun din. Ito, Jok.
Ha? Kunin mo nga. Ba't ganyan siya
Saan natin makukuha? Dapat meron yung may kwan yan, laso. Jok, ito. Dala mo.
Ito, totoo, ano to? Ba't may mga ano yan? O, pusit ba yan o octopus o ano?
Ano yan?
Oh. Nagalaw eh.
Ito po. Wala na ibang isda na. Ay, ano?
Are you coming with me? Tell me something you've always wanted to do.
<laughs>
Are you almost ready to reach out for what might be meant for you?
Parang starfish.
The train is leaving the station, baby. The train is not gonna wait. So come on, come on, come on, come on, all aboard now. Love, it's time to go.
Mabuti pa yung isa doon, wala problema oh.
So come on, come on, come on, come on, all aboard now. Love, it's time to go.
Uy oh. Oh. Paano ka naman yan oh. Tingnan yung daan. Oh. Sabihin nyo hindi adventurous yung ginawa namin to.
Are you feeling nervous?
Diba?
Are the butterflies dancing in your chest?
So try nyo guys pumunta rito para ma-experience nyo kung gaano kahirap sa pagpunta at papunta balik lang.
Maybe you deserve this. The good, the bad, the ugly, and the best.
Alright.
Ano yung nahuhuli nyo dyan?
Yung mga ano, na may karga.
May laman na ano? Ay. Ikaw na aning ano yung nahawak mo? Nalaglag. May bumubulado, no? Ayan, tingnan ninyo kung gaano katatalim yung mga bato dito. Kung di ka dahan-dahan dyan, ako, delikado, lalo't may mga bata. Hawakan ng mga bata. Oh, <laughs> pati matanda. <laughs> Baka masubsob. Yan, oh. Oh. Oh, see guys? Oh, tingnan nyo kung gaano katalim yung mga ano, oh, gilid-gilid. At talagang pag naman nadapa ka dito, ewan ko lang, swerte mo kung wala kang gasgas o ano. Wala kang, ayan. Alright. <laughs> Aray ko. Yan, let's go. So ngayon, dadaan na tayo dito sa pinaka entrada ng ano. Uy, model. We have a new model. Aray ko. <laughs>
Ayun, ayun, kami, ayun. Yan natin, natin.
Alright. <laughs> Uy, nako. Dahan-dahan kayo, guys.
Malalaki lang kunin niya.
<laughs> Dahan-dahan.
Ayun o, kumang. Kumang.
<laughs> Ano si Pare Jeff? Ano si Pare Jeff?
Bayaw.
<laughs>
Tara na.
Are you
Tara na, mawala si Bayaw.
Nauna na.
Madulas yan, oh. Madulas yan, oh.
Oh, oh guys, dahan-dahan at madulas.
Are you almost
Kita nyo yung daan namin dito. Tingnan nyo paano kadulas. Oo.
Oh.
Kasasabing madulas eh.
Nawawala si Bayaw.
<laughs> Saan ba napunta si bayaw mo? Makabalik. Dahil sa ganitong trail nga ng daanan. Yan o.
Come on, come on, come on, come on, all aboard now. Love, it's time to go.
Saan? <laughs> Oh, may daanan daw pala doon. Naku po. Ay. Ay, malunod ka dyan. Doon siya dumaan. <laughs> Hindi, gumawa lang siya ng sarili niyang ano. Yes. <laughs> Yan, okay.
Butterflies dancing in your chest.
Alright. Yeah.
Maybe you deserve this. The good, ugly, and the best.
Pare, baka malunod ka sana dyan, ha? Mababaw siya. Yan, nagkasalubungan na yung mga ano, mga papunta at mga pauwi na. Yan, tingnan nyo kung gaano kahirap ang daan dito. Oh, yan, nagkasalubong na yung mga yan guys. See.
Come on, come on, come on, come on, all aboard now. Maybe it's time to go.
Yeah. Yan.
Geraldine. Pagod na pagod na ako. Hindi ako ginagawa ko. Tapos
Bilisan kasi mawawala na ang araw.
Ito, nakita nyo na kung paano ang death pool dito sa Burgos. So, na-experience natin kung paano kalakas ang current dito at kung paano ang mga feature na mapupuntahan dito. So, hanggang dito na lang aking video, mga kasanje. So, until next time. Salamat sa pag-stay tuned. This is Santo of Sanjemoto. Salamat po.